R M N Network News.
Patuloy na pinaalalahanan ng Department of Information and Communications Technology Isabela Provincial Office ang publiko, lalo na ang mga matatanda na karaniwang nabibiktima ng scam dahil sa kakulangan ng kaalaman sa mga ganitong uri ng panloloko. Ayon kay Leo J. Alilam, Planning Officer two ng Cybersecurity Bureau ng D I C T Isabela, karamihan sa mga reklamong natatanggap nila ay may kaugnayan sa phishing scam kung saan ginagamit ng mga scammer ang mga peking social media pages o numero ng bangko upang makakuha ng personal na impormasyon ng biktima. Ipinahayag ni Alilam na karaniwan, nagpapanggap ang mga scammer bilang mga bangko upang makuha ang credentials ng mga tao at makapangganso. Dagdag pa niya, ang mga ganitong kaso ay agad nilang ipinapasa sa Cybercrime Unit ng P N P dahil maaring malabag nila ang Data Privacy Act kung sila mismo ang kikilos sa mga kaso. Aniya, hindi nasakop ng D I C T ang tracking ng mga scammer at kapag may report ay agad nila itong ipinapasa sa P N P Cybercrime Unit. Bilang tugon, naglulunsad ang D I C T Cauayan ng iba't ibang seminar at cyber awareness training upang maturuan ang publiko kung paano makaiwas sa mga scam online. Sinabi rin ni Alilam na patuloy silang magbibigay ng impormasyon at paalala sa mga Cauayaños upang maiwasan ang mga online scam at maprotektahan ang kanilang personal na impormasyon. Kasama niyo mula rito sa I F M Cauayan, ako si Idol Victor Pascual. TatakRMN.
R M N Network News.